Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nandito na po sa Cavite. Malakas na pag-ulan. Kanina pa kami binabayo dito. Kaya nananawagan tayo sa lahat ng ating mga kababayan sa lalawigan ng Cavite, Batangas, halos yan na nahagupit. Laguna, Metro Manila, ingat po tayong lahat. Parting Tagaytay nga daw ay bumabaha na rin. Taas na lugar yan. Yun po yung kinakatakutan namin, pagbaba ng tubig galing sa upland area ay dito sa Bacoor ang baba niyan. Kaya naghahanda na rin yung ating mga kababayan dito sa Bacoor, sa lowland. Naka-prepare na rin po kami dito. Kaya ingat po lahat, mga kababayan, stay safe. Talagang iba na ang panahon ngayon. Ito na yung climate change talaga. Kaya iba yung pag-iingat po sa lahat ng ating mga kababayan. Ang lakas po ng hangin dito at yung ulan. Kaya ingat po tayo. Yung mga ingatan natin, lalo na yung mga bata. Ha, ingat po, ingat po. Talagang nakakalungkot po. Yung mga pinadala natin sa Bicol, nandun pa rin, medyo na-stranded pa rin doon sa San Fernando, CamSur. Pero ganun pa man, ay kung nakikinig kayo dyan, ingat kayo, ingat kayo. Pero ngayon, dito na bumabayo sa atin. Nag-U-turn eh, yung bagyo. Akala natin nandun na sa parte ng Ilocos, Cagayan. Pero parang bumalik yata. Kaya nakakalungkot. Basta iba yung pag-iingat sa lahat ng ating mga kababayan. Ang ating gobyerno naman nakahanda at para tumulong. So, DSWD, Public Works, ready kayong lahat. Talagang laki ng tubig. Malaki ang tubig po sa mga ilog. Nagtaasan na. Lalo na dito sa parte ng Imus, Noveleta, yan, Kawit. Kaya ingat po. Yung mga catch basin na mga bayan, katulad dito sa Bacoor, I'm sure. As of now, wala pa masyado dito sa amin sa Bacoor, pero in-expect po namin na dahil sa laki ng tubig na nanggagaling sa taas, no? Upland area like Tagaytay, ano, or pababa dito, Dasmariñas, ayan ay bababa yan dito sa amin. Pero ganun pa man, kaya mga kababayan ko dito sa Bacoor, ingat po tayo. Yung mga nasa tabing ilog, magsilikas na po kayo. Makinig sa LGU o kaya sa inyong mga barangay at kung saan kayo dadaling ng evacuation centers, okay? So, yan lamang po, yun ating panawagan. Kaya ingat po, ingat tayo. Yun ang pinaka-importante, ingatan natin ang ating pamilya. Sige po, magandang magandang hapon ba o gabi? Wala na. Hindi natin malaman kung gabi na o hapon. Kaya napakadilim. Kaya ingat, ingat po. Dasal tayo, dasal sa Panginoon. Iba yung pag-iingat para sa lahat. Maraming salamat po.